Hello mga Joya! January 16, 2025, samahan niyo kami ni Leo para sa isang tradisyon ng mga taga-Varese dito sa Italy. Ang Falò di San Antonio. Tara, lapit tayo ng konti.
Ah, ma era qua. Ma io pensavo che... Guys, it was here. I thought that when I was little, it was in another world.
In another world.
Lapit pa tayo ng konti para maiabot yung papel kung saan nakasulat ang ating mga hiling na ilalagay nila dyan mamaya. Ayan nga at iniabot na namin. Tapos pumasok kami sa simbahan at yun si San Antonio, ang patron ng simbahan na to. Dahil maaga nga kami kaninang dumating, dumaan muna kami sa malapit naming kaibigan dyan para makikain muna. Bali 8:30 ng gabi mag-uumpisa ng magprosesyon, tapos alas 9 ng gabi sisindihan na yung mga kahoy-kahoy na yan. Diyan sa mga kahoy na yan, nilagay yung papel na iniabot natin kanina habang maaga pa. Ngayon puno na ng tao. Ayan na nga at pinoprosesyon na ang San Antonio. Yan kanina yung nasa simbahan, pinrosesyon lang nila. Tapos mag-uumpisa na ang pagsunog nila sa mga kahoy na yan. Kasama ng pagsunog ng kahoy, ang mga kahilingan naming umaakyat din. Habang nasusunog yung mga papel, umaakyat din ang usok, umaakyat din ang kahilingan namin kay San Antonio. Na sana dinggin lahat ng kahilingan na isinulat namin. Kayo ba naniniwala rin sa mga ganyang tradisyon, mga paniniwala? Kami kasi taon-taon namin ginagawa yan. At madami sa kahilingan namin ang naibibigay, kaya lagi kaming nandito.
Ayun na, oh, si San Antonio, pumasok na. Sì, tata, ci sono ancora tanti che...
Ayan, tingnan nyo at puno ng tao sa palibot nito. Nag-uumpisa na rin uminit. Safe naman yan kasi may mga bombero nga dyan na nakapalibot. Ini-spray nila ng tubig sa baba para maunang masunog sa taas at hindi bumagsak yung ginawa nilang ganyan.
Non ho visto niente.
Doveva.
Sige lang kuya, spray mo at mainit.
Ay, nag-spray na sila ng tubig. Ang lakas ng apoy dito banda sa atin.
At ayan nga, sana umakyat na yung mga hiling namin at natupad na.
Grabe, ang init. Parang ang bilis maubos ngayon, ano? Ang bilis maubos ngayon.
Kaya sa mga nagtatanong kanina, kung ano po yung sunog na yan, hindi po sunog yan, yun po yung Falò di San Antonio sa Varese. Ginagawa po yan taon-taon para sa mga Kristiyanong naniniwala. Isang atraksyon din ng bayan namin dito sa Italy. Kumpleto din siya ng mga pulis, fire truck, ambulance.
Atras, atras, atras.
So safe na safe.
Yaran.
Ayan, hindi na rin namin pinatapos at nag-umpisa na rin umuwi kasi malayo ang pinagparkan namin.
Aspetta, stai lì? Stai lì?
Tuwang-tuwa si Leo. Ciao!